Mother Ben! Mother Ben! Tulog na si Mother Ben! <laughs> si Mother Ben, ginulog! <laughs> Ay, sinanto ka na naman! <laughs> Mother Ben! Tulungan na si Mother Ben! Tulog na si Mother Ben! <laughs> Kailangan ng tulong ni Mother Ben <laughs> Si Mother Ben Kinulong si Mother Ben Si Mother Ben Dead man na Kailangan ng tulong ni si Mother Ben <laughs> kailangan tulong ni Mother <coughs> <coughs> Magdamag ka na namang tulog. Gising ka na naman magdamag. <coughs> ano <coughs> Ano? <coughs> ano? <coughs> Puyat na naman si Mami Daddy Mother bed. Mother Ben Sikat na si Mother Ben Ano Aya Aya <coughs> Ganda ganda Mother Ben Natulog na si Mother Ben melapit na, na. biinya gannayan hai oh. Mother Ben! Gagalit na siya. Naiirita na. Tapos mo na. Aya! Uh, iyak na yan! Ako, iyak na! Wow, wow, iyak! Mother oh. Ben! Oo, uh, bakit? Oo. Uh. Hmm, dedede ka na. Dede sleep. Oo. Good night na. Bye-bye. Ako, masama na mukha ng baby. Stop na.